Hi guys! Nandito ako ngayon sa Cavite dahil pupunta tayo sa Acienda Designer Outlet dito sa Silang. Pero kakain, magla-lunch muna kami. Ito dito sa Balinsasayaw Restaurant. Ito ang Balinsasayaw Restaurant dito sa Silang, Cavite, sa tapat ng Acienda Designer Outlet. Ito guys, ayan o, dito. May mga, ang style nila is kubo-kubo. Oh, di ba? Para naiiba naman ang kakainan, nature. Lalo na yung mga ano, balikbayans, mga mga galing sa ibang bansa. Baka gusto nila ganitong style naman ng kainan nila guys. Okay? Sige, pasok muna ako ha, okay? Hi guys, nandito ako ngayon sa Balinsasayaw Restaurant dito sa Silang, Cavite. Katapat siya ng design, ah, Acienda Designer Outlets dahil pupunta ako ngayon doon, kasama ko si Moby. Mag-iikot-ikot para mapakita ko sa inyo guys kung anong meron doon ha. Kumain muna, kakain muna kami ngayon ng lunch dito kasi para may energy. Kasi si Moby pag nagpupunta sa Acienda talagang tinotodo niya, namimili yun. Dahil maraming buy one take one doon ng mga Adidas. Ba, makikita nyo mamaya guys. Sana nga meron nga. At saka ah, ngayon dito sa Balinsasayaw, parang gusto lang naming magkubo-kubo kasi para maiba naman, di ba? Ang in-order lang namin is ako grilled. Ano nga ba in-order ko? Grilled liempo. Si Moby naman nag-order ng grilled pork ribs. Tapos kumuha lang kami ng ano, ng pakbet. Ah, guys ha, see you later. Ito si Moby, hi lang siya. Hello! <laughs> Guys, from Balinsasayaw, yung kinainan namin na restaurant, ito meron din silang nakahiwalay na gallery and cafe. Ayan, pa pagkakain nyo doon, pwede kayo ditong dumiretso for dessert naman, coffee, coffee, ganyan. Tapos may, meron din silang mga artworks dito, guys. Oh, ang ganda ng place, oh. Oh, ayan, ang ganda, oh. Diba, guys? Pwede kayo dito. Pwedeng pwede. Yan, guys, ha? From Bali, ayun yung Balinsasayaw, oh. Ayun yung Balinsasayaw. Ayun yung kinainan namin yung area na yon. Katabi lang, guys, okay? Nandito kami ngayon sa Gallery Cafe. Katabi nila, isa lang rin ang owner nun. Kaya from there, pag nag-lunch kayo or dinner, pwede kayong dumiretso dito dahil meron silang mga pastries, cakes, tsaka mga may coffee-coffee. O, ayan guys, oh. Guys, eto na tayo sa Acienda Designer Outlet. Ito, parang ito lang ang outlet sa Pilipinas or hindi lang ako sure, meron pa yata sa may Batangas or baka sa Clark. Pero ito yung alam ko talaga na outlet na malapit sa amin. Kasi Silang Cavite lang to, Las Piñas kami, di ba? So medyo madaling puntahan. Ito siya guys, ayan. Ayan ang parking niya. Ang laki, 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 laki. Sobrang laki. Ang luwag dito. Kaya walang magiging problema sa parking guys, okay?
Ito guys, oh, merong Penguin, Perry Ellis Champion. Ito, meron ding Keds. Ayan, Fila, Casio, uh, Levi's Outlet Store, Converse, ayun, may Converse. Tsaka marami pa yan sa loob. Doon sa World Balance, ayun. Tas may Dickies, Adidas. Ayun yung Adidas sa dulo. Mamaya isa-isahin namin papasukin yan para makita nyo guys, okay? Ito oh, sale sa Champion. Mm, ayan mga yan. O, diba? Magkano na lang to, for example. Ito na lang shirt. Yung shirt. Mm, ayan ang price niya ngayon. Ito ang mga naka-sale sa ladies, guys. Mm, ito parang two thousand plus. Ngayon, one thousand plus na lang siya. one thousand. one thousand siya to be exact ngayon. Mm, ito, mga Champion. Champion. Mm. Mm. Ito sa Penguin, guys. Guys, sa kids, tingnan nyo, forty percent off. Yan, forty percent off sila. Dati mahilig ako sa kids. Parang yung isa kong kids, naka-apat na ganun ako. Puro, tuwing uulit ako, bibili, ganun pa rin, same style. Pero ngayon, medyo Adidas na muna ginagamit ko. Adidas. Ito rin, R L. Ang R L nila naka-sale. Tingnan natin to. Kunyari, ito. Kano siya? Ayan. From ano to, two eight nine five naging two thousand twenty-five. Yan yun. Mm. Sperry din. Sperry. Ayan. Sale ang Sperry. Mm, pero sa akin, nagkaroon ako niyan dati. Ang tigas. Ang sakit ng paa ko. Nagkaroon ako ng parang ano yung kalyo ba yun? Doon sa likod. Dahil ang tigas niya ha, sa akin ha. Pero siyempre sa iba, gusto nila yan. Pero sa akin parang hindi, hindi pwede yung paa ko. Parang matigas siya para sa paa ko. Oh guys, ito Adidas tayo. Tingnan natin to Adidas Outlet Store. Kasi dito madalas dati po may mga nag, ano sila, buy one take one eh. Kaya let's check ha. Oh guys ha, ito tayo sa loob ng Adidas. Tama ang kutob ko, buy one get one nga. Ayan oh. Buy one get one siya. Yung siguro mas mataas na price, yun ang isusundan. Halimbawa, dalawang items binili mo. Kung sino yung mas mahal, yun ang babayaran mo. Mm, buy one get one yan guys. Lahat yan. Pipili ka na lang. Oh. Diba? Mm, buy one get one. Pipili ka na lang kung anong pagpapartnerin mo. Oh, yung mga hat, mga caps. Diba? Ito rin, oh, mga socks. Wow, buy one get one. Pati itong mga to. Lahat, buy one get one. Ang galing guys. Oh.
Oh guys, so merong New Era, merong Havaianas, merong Vans. Guys, dito yung high-end area nila. Ayan oh. Dito, dito ang high-end area nila. Ayan, may, meron siyang Prada, merong um, Gucci. Ayan, at saka kung ano-ano pa. Bawal mag-video uh, sa loob, kaya dito na lang tayo. Ayan. At least, merong Kate Spade, merong, uh, ano pa ba? Kate Spade, Michael Kors, parang Coach yata, meron. Tory Burch, meron. Papasok ako sa loob, pero hindi ako pwedeng mag-video. Okay, guys? No, Fred Perry ba yan? Oh, Fred Perry. Ayan, Fred Perry. Tingnan natin ang price. Bawal lang mag-video sa loob. Pero ayan, ayan sila. Hmm. Guys, so merong True Religion. Ayan. Ito siya. Maganda yung, maganda tong outlet din na to. Hindi nga lang siya ganun karami katulad sa ibang bansa, pero pwede na rin. Okay na din. May mga, ito, ito, ito yung mga brands na nandito. Ito, dito. Bawal mag-video sa loob eh. Hmm. Yan. Jil Sander Navy. Ayan, meron dito. Ito, meron ding Toms. Hmm. Jockey. Meron ng Forever twenty-one na outlet sila dito. <laughs> Kasi sa ibang malls na wala na ang Forever twenty-one. Dito meron. Oh, sale ang Forever twenty-one, guys. Oh, fifty percent off. fifty percent off sila. Hmm. Yan. fifty percent off. Iisa-isahin mo nga lang. Ah. Yan. Forever twenty-one. Guys, so buy two, get one. Pati sa mga caps, mga backpack, sa mga shirts, jackets, and everything. Lahat. Merong, ito, Moresi. Merong Timberland. Ayun. Tapos meron yung, ayun, oh, G E O X. Hindi ko alam kung paano i-pronounce. Tapos ayun, merong Giordano Outlet. Merong Onitsuka. Ayun, Onitsuka. Guys, ito, oh, may Onitsuka dito. Onitsuka. Kaya lang bawal mag-video. So guys, meron pa dito, ayan oh. Sa baba, ayun, merong outlet ng Mango at may outlet ng Terranova. Tapos ito pa sa taas. Pasok muna kami dito. Uh, mostly bawal ang video kasi sa loob, kaya hindi ako makapag-video. Guys, ha? Kasi ito pa, ayan, merong ganyan. Guys, dito naman sa Calliope, buy one, get one. Sa Terranova, buy three naman, get one. Si Moby nandun namimili. Meron pa palang Esprit dito. Buhay pa ang Esprit dito. Yan, ang panahon ko yan. Sikat na sikat ang Esprit nun. Yan. Sale sila, sixty percent off.
Sale din guys sa Esprit, oh, ten percent off with minimum of two pieces, is twenty percent off pag three pieces. Ayan. Buhay pa ang Esprit dito. Pero yung ibang stores nag-close na. Mm. Esprit, panahon ko siya. Dati payong ko Esprit. Mm. Ang tibay, years na years na, hindi pa nasisira. Nawala nga lang. Sayang. Ganda ng ano, ng mga uh, magaganda shirts nila. Tsaka cute ng ano, ng mga payong, cute ng colors. Pero hindi na ako bumili. May payong naman ako sa bahay, sayang lang. Mm, ang cute na no, ito gusto ko to. Ito, ang cute nitong jacket na to. Ganda oh. Pasok ako sa Mango guys ha. Pasok tayo. Tingnan natin kung okay. Ayan guys, sa Mango. Ito, mga jeans. thirty percent. Guys, ayan oh. Merong Cold Stone. Dito, Cold Stone. Maluwag. Walang masyadong tao din. Ayun, may Crocs dito. May Puma, Oakley, Penguin, Giordano, Timberland, Fila. Tapos may Figaro. Ayan. Ito na yung gitna nila. Eto tayo. Lalabas na kami. Malapit na kaming lumabas. Ito meron ditong Figaro. Tapos may Angel's Pizza. Angel's Pizza. Tapos may area ng kainan. Ayan, bibili ka ng food, tapos pwede ka dito kumain. Ayan, may mga bench. May mga bench sila dito. Ayan, tapos may Figaro. Ayan nga, may Figaro. Tapos may pagkain dun, no? Mga waffle, siomai, mga ganun ang pagkain dito eh. Shawarma, french fries, ganun lang. Tapos upo ka na lang dito sa mga benches dito and table. Pa-exit na kami guys, lalabas na kami. Meron pala ditong coffee bean din, no? Coffee bean, tapos ito yung Nike Factory. Merong Nike Factory. Eto, mag-i-exit na kami. Ayan, meron din J T's Buko Pie. Oh. Exit, exit. Punta na kami sa parking. May mga nabili si Moby. May nabili rin ako ng konti lang sa Adidas. Okay guys, punta muna kami sa parking. Okay, bye!